Good morning mga kaalamat. Kain muna tayo kasi hindi ako nakapag-akyat ng bundok ngayon kasi lakas ng ulan. Oo, kaya madulas ang daan kaya mahirap umakyat. Baka mamaya pag tumigil, aakyat ako para tingnan yung mga tanim doon. Almusal muna ako. Almusal lang ako dito sa bahay na tinitirahan ko. Kasi lagi naman ako nakatambay sa bundok. Namaos ako kasi nabasa, basa ng ulan siguro pagpagod. Mas maulan, ayun, malamig ang panahon. So, paus ako. Yung tanggol. Grabe lakas ng ulan, magdamag. Mula kagabi. Umulan na. Aakyat sana ako ngayon kasi maglilipat ako ng mga pichay. Kaso lang, lumakas ang ulan. Tamang-tama sana kasi akala ko mahina lang yung ulan. Malambot ang lupa, pwede maglipat. Kaso, lumakas, magdamag. Na dulas. Dulas ang pag-akyat. Ngayon, naghahanda kami ng pagtataniman ng mais. Medyo malawak-lawak yung tataniman kaya tinatanggal namin yung mga kahoy na pwedeng taniman. Ang daming kahoy kasi malalaki na, kaya kailangan tanggalin para mataniman ng mais.
May 2 buwan pa para sa amin taniman ng mais. Mababa, mababa pa. Ano mga kaalamat? Umakyat na lang kami, saka lang magbibideo. Next video. Bye-bye!